Bro, meron tayo dito ginagawa na SSX 200 mga bro. So, ang naging problema nito mga bro, ayan kung makikita nyo, yung transmission niya parang kinain ng kino. <laughs> Ng, ano pala? Ng rat. Rat. Ano ba Tagalog ng kino? O rat? Ano mga bro? Ano pala?
Namin.
Ha? Ano?
Year namin.
Ano?
Ano ba? Crankshaft?
Hindi, ang Tagalog ng rat.
Ha?
Rat. Rat.
Rat.
Yung ano, yung kumakain, yung kalaban natin, ha? Daga, mga bro. Ayan, mga bro. Parang kinain ng daga. Ayan, oh.
Rat.
Rat, eh.
Inglesero to ah.
Diba? Yan, mga bro. Kita nyo yan. So, meron tayong binili na bago na transmission. Kasi nga, hindi lang iisa may tama, oh.
Oh.
Kita nyo?
Oh.
Alam mo yan, mga bro? Yan. Ano ginagawa mo, Boss Danny? Ito, mga bro, si Boss Danny kasama natin. Siya magbubuo. Ah, yung ano, needle bearing, mga bro.
Very.
Wala kasi tayong puller, kaya discarding marino na naman tayo. Ito mga bro, ano, ayan o, kita nyo yan. So, ang may tama dito, ito yung primera, yung segunda, tresera, kwarta, at quinta. Yung quinta, at saka yung tresera, malala ang tama, mga bro. Diba? Ingay. Tapos, yung nabili natin mga bro, ito kasi naka-castle type. Ito, naka-circlip lang. So, ang gagawin natin, ibabalik natin yung stock. Kukunin natin lahat ng gears. Yan. Yung gears nito, ililipat natin dito. Ito, wag na. Pero pwede naman. Ayan o. Tapos, ito mga bro, ganun din. Malala rin ang tama nito. Oh. Ayan o. Ano yan mga bro? Matik na yun. Kapag ka yung kaasawa, pinalitan nyo, mas maganda yung kaasawa niya, palitan nyo rin pa. Kasi ganito yan eh. Oh. Yan, ganyan yan oh. Magkaasa-asawa yan. Yung primera, primera, segunda, tresera, kwarta, at quinta. Pagka pinalitan nyo yung, halimbawa, yung tresera, dapat palitan nyo na rin itong kabila. Para match. Kasi may tama na rin naman talaga, oh. Oh, di ba? So, nangyayari ito mga bro kasi alog na alog na talaga yung mga bearing niya. Kaya ginawa ng may-ari, palitan na lahat ng bearing. Yung input shaft, output shaft bearing, palit natin. Yung sa shifting fork, kay shift balancer, yan, palitan na natin lahat mga bro. Basta lahat ng bearing sa crankcase, papalitan na natin. Pati mga needle bearing, papalitan na natin. So, nangyayari talaga ito mga bro sa motor, ano. Kapag ka nabasag yung bearing, tapos kinulang sa langis, ganito mangyayari dyan. Parang kinain na ng ano, kinain ng daga. Ayan o. Malabo lang camera natin mga bro, pero makita nyo yan o. Dito tayo.
Nadali ng chino. Nadali ng chino, mga bro. Yan o. Di ba? Durog na durog yan. So, gagawin natin dito mga bro, ililipat natin lahat. Yung ibang mga parts, wala namang problema. Gaya ng ating piston. Okay na okay pa naman, no, di ba? Ganda pa, wala pang tama. Yung ating mga rings, yung ating clutch, yung ating mga bearing. Bearing. Yung mainit pala yun. <laughs> Mainit pala yun mga bro. <laughs> Ayan.
Bongga! <laughs>
Ininom mo na naman. Ito, napalitan na lahat.
Okay na.
Ito mga bro, tingnan nyo, napalitan na lahat to. Para tunog brand new talaga pagka umandar. Yan o. Yan, bago yan. Yan, bago yan dalawa. Bago rin yan. Bago rin yan. Sure yan, nakasukat yan. Baka naman hindi.
Yeah!
Ba't hindi mo naiinit? Ba't sa iba iniinit? Ano masasabi mo dyan?
Para sa akin, pare-parehas lang yan.
Yung mga bro, para. Kartehan lang.
Kung marunong ka lang pumukpok ng ano, sakto.
Kartehan lang daw yan mga bro. <laughs> Mas matagal pa, ano?
Diskartehan lang yan.
Sayang ng butane. Oh, pasok naman ah, mga bro.
Sayang bitin.
Hindi naman ininit yan. Oh, baka sabihin nyo, ininit na kanina. Wala, wala, oh, di ba?
Para lang kasi mag-lock yung ano, yung pinakagilid niyan, kaya iniinitan.
Oh.
Pero ito, hindi mo naman kailangan initan na. Basta malinis na yung crankcase.
Goods na yan. Yan mga bro. So, yun lang. Ang mapapayo ko sa inyo mga bro. Check mga bearing. Yung kadena, bawal na mahigpit na mahigpit kasi nadadali yung ating ito, yung bearing dito. Kasi ito mga bro, ito yung galing sa clutch. Tinatransfer niya naman dito sa output shaft. Nandito nakakabit yung sprocket. Kapag ka mahigpit ang kadena, ang madadali dyan, yung bearing na nandito. Sunod-sunod na yan. Eh, habang umiikot to, umalog yung bearing. Kaya nagkaganito. Tapos, halimbawa, kinulong pa kayo sa langis, eh, mangyari talaga ito mga bro. Possible na mangyari yan. Kaya pangit. Pangit yung nakalawlaw din na kadena kasi baka tumalon. Pangit din naman yung nakahigpit kasi baka maputol yung kadena or masira yung bearing. Ang tama dyan, tamang-tamang higpit lang ng kadena mga bro. Ganun yan. Hindi lang basta higpit ng kadena kung ano-ano mga bro. Okay, so hanggang dito lang yung video natin. Ano lang mga bro, alin ito? Hindi ko pa nalipat. Hindi ko pa nalipat.
Hindi na.
Ha?
Ah, lilipat nga pala ako.
Eh, set lang. Bibidyo ko muna. Yan. Yun mga bro, no? So hanggang dito lang yung video natin kasi mamaya magpre-prepare tayo mga bro kasi uwi po ako ng Bicol. Meron tayong home service sa Bicol. You know, ito mga dadalhin natin. Puro mga pyesa lang mga bro, mga timing chain ng Raider 150, block ng Block ng smash, tapos mga battery, mga brake shoe. So, uwi tayo mamaya ng Bicol mga bro, ano. So, okay, hanggang dito lang yung video natin, ano mga bro. Hindi na tayo gagawa ng video dyan kasi pangit ng cellphone natin. Hindi pa po tayo nakakabili ng cellphone. So, magandang araw sa inyong lahat at tirahin muna namin ito, bubuuin namin, tapos mamayang gabi, uwi tayo ng Bicol. So, hanggang dito lang.